Unang araw pa lang ng Ber months, naririnig na natin ang mga awiting pamasko na kahit luma na, hindi pa din nalalaos, nakakapasok pa din sa mga music chart. Ang mga kantang pamasko na niluma ng panahon pero paulit-ulit pa rin nating pinakikinggan dahil meron itong magandang mensahe para sa ating lahat. Ayon sa Guinness Book of World Records, ang kantang White Christmas ni Bing Crosby na na-release noong nineteen forty-two ay best-selling Christmas song at ito rin ay world's best-selling single na may estimated na fifty million physical copies na nabenta sa buong mundo. October twenty-nine, nineteen ninety-four, first release ng kantang All I Want for Christmas Is You ni Mariah Carey ay nasa number six agad sa Billboard Hot one hundred sa United States. At number two ito sa United Kingdom at Japan na ngayon tuwing Christmas season ay nakakapasok pa rin sa mga music chart sa buong mundo at naging number one sa mahigit dalawampu't limang bansa. At noong two thousand seventeen, ang kanta ay naiulat na kumita ng sixty million dollars sa mga royalties. Ngayong two thousand twenty-three, ang All I Want for Christmas Is You ay naging number one pa rin sa Billboard Hot one hundred. Nakabenta ito ng sixteen million copies sa buong mundo at the best-selling digital singles of all time. At ngayon ding two thousand twenty-three, ang kantang ito ay pinili ng Library of Congress para isama sa National Recording Registry. Si Mariah Carey ay tinaguriang Songbird Supreme ng Guinness World Records at tinatawag din siyang Queen of Christmas para sa walang hanggang kasikatan ng kanyang Christmas song na All I Want for Christmas Is You na may fourteen times Platinum Award. November seventeen, nineteen ninety, nang marilis ng Universal Records ang Christmas in Our Hearts ni Jose Mari Chan na kanyang ikapitong studio album at ang unang Christmas album. Ilang linggo pa lamang matapos ilabas ang album, ito ay na-certify ng Triple Platinum ng Philippine Association of the Record Industry at ginawaran din ng Double Diamond Certification for selling more than six hundred thousand units in the Philippines. Si Jose Mari Chan, the only Filipino artist to achieve with Double Diamond Album, the best-selling O P M Christmas album of all time. At palagi itong nangunguna sa mga album chart during Christmas season at hanggang sa kasalukuyan. Ang album ay nakabenta ng mahigit eight hundred thousand copies dito sa ating bansa. Ito ay itinuturing na unang O P M album na nalampasan ang diamond status. Dahil sa paulit-ulit na kasikatan ng kantang Christmas in Our Hearts at album ni Jose Mari Chan, sa taunang Kapaskuhan, siya ay nakilala nating mga Pilipino bilang the Father of Philippine Christmas Music. At ang album na ito ay muling inilabas bilang twenty-fifth Anniversary Edition sa iTunes, Spotify at Spinner noong October thirty, two thousand fifteen. Hanggang sa muli, ito si TRIPPSEARCHER. See you sa next video natin. And God bless us!